Ay, ano ba? Pataas pala yun. What? Ay, nagkamali pa ako ng ano. Hindi man lang nagsasabi yung mga nakakasalubong ko. <laughs>
Oh my God.
Meron ata po. Yung Jupiter, oh, yung ano, meron. Ay, oo, ayun oh. Paakyat lang pala yun. <laughs> Nagkamali pa ako ng ano. Yung mga nakakasalubong ko, wala man lang sinasabi. Nagkamali ako ng daan. Paakyat lang pala yun. Dito pala yung pababa. Kasi elevator sana. Ay, napakainit. Diyos ko pa, wala pa naman akong payong naman ko. Kaya mga kairog, ito ang ayaw ko sa lahat. Ayan. Akala ko mga taong nakapila. Yung pala, ano, drawing. <laughs> Akala ko mga nakapilang tao. Sabi ko, ang haba naman ng pila nung naandun ako sa taas. Ayan o. Ayan o mga kairog. Akala ko mga tao yan ang nakapila. Sabi ko, napakahaba naman ng pila. O, tas walang jeep. Ayan o. Ang ganda ng pagkakagawa nila. Ayan. Ayan o. <laughs> Ayan o, diba? Akala ko mga tao. Yung pala o, ganyan siya. Ang ganda ng pagkakaano nila o. Diba? Ang ganda. Dito po ito sa Buendia L R T Station sa baba. Ayan, ang ganda. Siguro fountain yan pagka gabi na. Or ano. Ang ganda oh. Akala ko kanina nung nasa taas ako, nung nandun pa pagbaba, ano, paglabas ng L R T, mga tao. <laughs> Ayun pala ganyan. Sarap ng hangin mga kairog ko. Pero doon banda, mainit yung mga yung niliparan ko. Mainit. Ayan. Pero pag ano, pahinga muna ako ng konti. Ayan. Nakita talaga ako. Oh. Diba? Pagka sa malayo ka, ayan. Oh. Kaya siguro fountain yan. Fountain yan kasi may mga ano, may mga tubo-tubo. Yan lamang mga kairog, shinare ko lang sa inyo.